Dahil sa malaking populasyon ng mga Cebuano sa parteng Visayas, ang Cebuano dialect ay madalas na ring tinuturing na de facto Visayas language. Although may kaunting kaibahan, ay naiintindihan pa rin ang Cebuano ng mga taga Bohol, Negros Oriental, maliit na bahagi ng Occidental, Siquijor, maliit na bahagi ng Leyte, Biliran, pati na ang Masbate, Dinagat Islands at malaking bahagi ng Mindanao tulad ng Davao, Surigao, Cotabato, Misamis, Zamboanga at iba pa. Ilan naman sa mga notable people ng probinsya ay sina Sergio Osmeña, ang pinakaunang Vice President at pang-apat na Pangulo ng Pilipinas. Ang original People's Champ na si Gabriel Flash Elorde na nagmula sa bayan ng Bogo. Isinilang naman sa Compostela at lumaki na sobra-sobra sa Pinamungahan, si six-time PBA MVP na si Junmar the Kraken Fajardo, Cebuano Hotshot at isang politiko na si Dondon Hontiveros. Ang artista naman na si Kim Chiu ay isinilang sa siyudad ng Cebu. Juan Carlos na tubong Consolacion, Sharon Garcia Magdayao o kilala na si Vina Morales ay mula naman sa siyudad ng Bogo. Sinulog Festival. Ito ay nagmula sa root word na sulog, na ibig sabihin ay agos ng tubig. Dito binase ang sayaw na dalawang pahakbang paabante at isang hakbang paatras. Pinaniniwalaan na ang Sinulog ay ginugunita na ng mga ninuno natin bago pa dumating ang mga Kastila at sinamahan na lang ito ng Christian elements, particularly ng Santo Niño. Pasigarbo sa Sugbo, pinagmamalaki dito ang kanilang bayan at kani-kanilang produkto. Minsang tinawag ng international chef na si Anthony Bourdain na best pig ever ang Cebu lechon, na di tulad ng lechon ng mga taga Luzon ay di na kailangang sarsahan. Sinugba, kung saan ibig sabihin ay inihaw o grill. Balbakwa na nagmula sa barbakwa ng mga Spanish na kung saan nakuha ang salitang barbecue. Inununan na isda o isdang niluto sa suka, luya at iba pang gisado parang paksiw. Bami o pansit Bisaya. Isa din sa dinarayo ang pungko-pungko. Ilan naman sa mga tanawin na matatagpuan sa Cebu.
Osmeña Peak, Kawasan Falls ng Badian, Tumalog Falls ng Oslob, Buho River ng Aloguinsan, Sumilon Island ng Oslob, Pescador Island, Malaasukal na Buhangin ng Santa Fe, ang Sugar Beach, Lake Danao ng bayan ng San Francisco, Magellan's Cross, Fort San Pedro, Oldest Church na Basilica del Santo Niño ng siyudad ng Cebu, Malakastilyong Simala Church ng Sibonga. Laging binabanggit ang Cebu bilang kung saan nagsimula ang lagpas 3 siglong pananakop ng mga Kastila sa bansa. Pero huwag natin kalimutan na dito nag-umpisa ang pagkakaisa ng 7,641 islang tinatawag nating Pilipinas. Daghang salamat, Cebuanos. Daghang salamat, kinapusurang lalawigan sa Kabisayan. I love One Cebu. Nahahati sa 53 administrative area ang probinsya ng Cebu, ang Lapu-Lapu City, Mandaue City at ang kabisera na Cebu City. Ito ang tatlong independent city, ibig sabihin di na sila parte ng provincial government ng Cebu. Meaning, ang provincial capital ng Cebu Province ay matatagpuan sa kabisera, pero ang mga naninirahan sa syudad ay hindi na bumoboto sa mga opisyal sa probinsya, kagaya na lamang ng gobernador. Maliban sa tatlong bayan na ito, mayroon pang anim na component city ang probinsya kung saan ito ang under ng Cebu. Ito ay ang Bogo City, Siyudad ng Carcar, Siyudad ng Danao, Siyudad ng Naga, Siyudad ng Talisay at ang Siyudad ng Toledo. Ang natitirang 44 na mga munisipalidad ay ang Santander, Sambuan, Oslob, Ginatilan, Boljoon, Malabuyoc, Alcoy, Alegria, Dalaguete, Badian, Argao, Moalboal, Alcantara, Ronda, Sibonga, Dumanjug, Barili, San Fernando, Aloguinsan, Pinamungajan, Minglanilla, Balamban, Cordova, Consolacion, Liloan, Compostela, Asturias, Tuburan, Carmen, Catmon, Sogod, Tabuelan, Borbon, Tabogon, San Remigio, Medellin, Daanbantayan, San Francisco, Puro, Tudela, Pilar, Madridejos, Bantayan at Santa Fe.